I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Gagawin lahat ni Elise upang bumalik sa kanya ang lalaking dating sinaktan at dinurog niya. Ngunit hanggang saan ang tapang at kakayanan ni Elise kung ang lalaking minamahal na niya ay tuluyan nang nagbago sa kanya. Elise Dalgan ang panganay na anak ng mag-asawang JP at Elma Dalgan. Panganay na anak sa tatlong magkakapatid. Siya ay isang sikat na supermodel sa US at tanyag na magaling na swimmer. Nakilala siya hindi dahil sa multibillionaire na mga magulang, kundi nakilala siya sa husay sa paglangoy. Bata pa lamang ay champion na siya sa lahat ng bansang napupuntahan niya. Maganda, 5'6" ang tangkad at sumasabay sa galaw ang may kakulutan nitong buhok. Lahat ng gusto niya ay nakukuha niya. Kahit na sa maling paraan ay gagawin niya lahat para makuha lamang ang kanyang gusto. LJ Tan, matapang at walang inaatrasan. Mula pagkabata ay isang babae lamang ang minahal. Subalit ang babaeng kanyang iniibig ay siyang magdudulot ng sakit sa kanyang puso, dahilan upang siya ay lumayo at mawala ng pakiramdam sa takot na magmahal muli. Girl, sigurado ka bang ayaw mong samahan ka namin? Saad ni Rafaela. Oo nga, Elise. Hays, ba't kasi biglaan ang pagpunta mo ng Baguio? Saad naman ni Kiela. Kausap ni Elise ang dalawang kaibigan sa video call habang siya ay nagmamaniho. Sinabi niya sa mga ito na hindi muna siya makakasama sa night out nilang magkakaibigan. Kagabi lamang natapos ang kaarawan niya at hindi na niya hinintay ang umaga dahil kaagad siyang bumiyahe papuntang Baguio. Hindi ko na to pwedeng palagpasin. Ngayon pa na nagising na ako sa katotohanan na si LJ lang ang lalaking totoong mahal ako. Sagot niya sa dalawa. Kaya nagkatinginan ang mga ito at malisyosang napapangiti. Asus, parang kanina lang lahat ng mga kaganapan sa pool party mo ah. Grabe ka kay Faith Este Cheryl dahil sa pagmamahal mo kay Ariel halos mapatay mo na si Cheryl. Ngayon maririnig namin sa bibig mo ngayon na mahal mo na pala ang childhood friend mo. Ani ni Rafaela. Akala ko nga eh. Siguro dahil palagi na lang kay Ariel ang atensyon ko at hindi ko nakikita yung ibang taong nagmamahal pala sa akin ng totoo. Sagot niya. O siya, balitaan mo na lamang kami kapag nagkaharap na kayo ng hunky childhood friend mo, este mahal mo. Bye! Girl, mag-iingat sila. Este, mag-ingat ka. Saad ni Kiela sa kanya. Sige kasi ang iingay nyo at hindi ako makapag-focus sa pagmamaniho. Aniya at nag-dirty finger sa mga ito bago pinatay ang tawag.
Samantala, sa kabilang dako naman ay paalis si LJ patungong Davao upang tingnan ang nabili niyang resort. Matatagalan ka ba doon? Ani ni Lino at sinalo ang susi ng kotse na hinagis sa kanya ni LJ. Siguro, ikaw nang bahala dito. Huwag mong bababuyin ang bahay ko ha. Kung mambabae ka, dalhin mo sa hotel. Huwag dito. Saad ni LJ dahil kilala niya ang kaibigan. Gabi-gabi ay iba-ibang babae ang kasama nito. Oo na, broken ka lang eh, kaya napakampalaya mo. Mahinang sagot ni Lino na narinig naman ni LJ kaya tiningnan nito ng masama ang kaibigan. Nang makaalis si LJ ay wala pang 20 minuto ay siyang pagdating naman ni Ellis. Kagad siyang pinagbuksan ni Lino ng remote control na gate. Nang makita nito mula sa CCTV camera ang pamilyar na kotse ng dalaga. Pagbaba ni Ellis ng kotse ay naisip niyang nasa loob ang binata. Dahil naroon ang kotse nito, kaya naman huminga siya ng malalim at hinanda ang sarili. Relax, Ellis, si LJ lang yan, hindi ka niya matitiis. Ani ng kalooban niya. Nakaisang katok lamang siya ng pinto ay kaagad iyon bumukas at napalis ang matamis na ngiti sa kanyang labi nang makitang hindi si LJ ang bumukas ng pinto. Ellis, namiss mo ako? Kaya ka na parito? Saad ni Lino at ngumiti ito ng pagkalawak-lawak. Tigilan mo ako, Lino. Wala ako sa mood, baka itong kamao ko na mismo. Masungit na sagot ni Ellis. Ang sungit, binibiro ka lang nga eh. Kung si LJ ang pinunta mo dito, wala siya dito at sumama na siya sa ibang may palda. Sagot ni Lino at gusto na naman itong asarin ang kababata. Halos magsalubong ang kilay ni Ellis at di mapinta ang mukha nito sa labis na pagkasimangot. Sino? Kaninong palda at saan sila pumunta? Tiimbagang saad ni Ellis at napakuyom siya ng kamao. Gagong yun, wala pang 48 hours, may pinalit na kagad siya sa akin. Naiinis na sabi ng kalooban ng dalaga. Hoy, relax. Binibiro ka lang. Napakainit talaga ng ulo mo. Walang ibang paldang gustong samahan si LJ. Ikaw lang kaya mahal nun. Alam mo naman, malakas tama nun sa'yo mula pagkabata. Nakangising saad ni Lino, kaya naman binatukan ito ni Ellis, dahilan upang mapanguso ito. Lakas ng trip mo, saan siya nagpunta? Uuwi ba siya ngayon at bakit nandyan sa labas ang kotse niya? Lino ha, baka tinatago mo sa akin si LJ? Saad ni Ellis at tiningnan nito ng masama ang kababatang lalaki. Ako? Magtatago ng kapre? Sa laki ni LJ, makakaya ko ba yun ibulsa?
Iniwan niya kotse niya at nag-commute siya papuntang Davao. Sagot ni Lino. Davao? Anong gagawin niya doon at kailan pa? Malakas na sabi niya. Halos kani-kanina lang siya umalis. Pag alis niya, ilang minuto dumating ka. Kung bibilisan mo, maaabutan mo pa yon. Kung mabilis ka magmaniho, ay hindi ka na pala makakaabot. Mahina ka magmaniho eh. Muling pang-aasar ni Lino. Ah, besit ka. Gigil na sabi ni Elise at dali-daling umalis. Habang tawang-tawa naman si Lino dahil sa nakita ang reaksyon ng dalaga. Sige, ikaw ngayon ang maghabol kay LJ. Pahabol na sabi ng binata at ngisi-ngisi ito. Kasalukuyang kinakausap ni LJ ang mga taong nagtatrabaho sa resort na ngayon ay pagmamay-ari na niya. Siya na ang bagong amo ng mga ito kaya lahat ay nakayuko at nakikinig lamang sa kanya. Natigil lamang siya nang tumunog ang cellphone niya, nakita niyang si Lino ang tumatawag. Kaya sinagot na lamang niya ang tawag. Excuse. Saad niya at tumalikod sa mga empleyado. What? Ba't ka ba napatawag? Nanggaling dito si Ellie, hinahanap ka. Mukhang pupuntahan ka pa ata dyan. Saad nang nasa linya. What? Bakit sinabi mo ba kung nasaan ako? Aniya at napahilot ng sentido. Oo, alam mo naman yun, parang dragon. Anytime pwede akong bugahan ng apoy kapag hindi nakuha ang gusto niya. Damn, Lino, mababaril talaga kita. Ay, sige, sumunod ka dito at ikaw ang mag-asikaso sa kanya dito. Saad niya at pinatay ang tawag. Sige, bumalik na kayo sa trabaho niyo. Manager Lou, pakihanda ng isang kwarto para sa isang malditang darating dito mamaya. Make sure na malinis at maayos ang kwarto para sa kanya. Kapag hinanap ako, sabihin mong hindi mo alam. Mahabang sabi ni LJ sa bagong manager ng resort. Girlfriend niyo po ba ang special na darating mamaya, sir? Sagot ng baklang manager. Gawin mo na lang kung anong inuutos ko. Go, Tam. Sagot ni LJ. Hindi niya mapigilang mapamura dahil sa isiping pupunta roon ang babae ngayon ay iniiwasan na niya. Balak niya ay hindi muna bumalik ng Manila at mamalagi muna sa tahimik na lugar. Gusto niyang libangin muna ang sarili lalo na't napakapresko pa ng sugat sa kanyang puso. Sungit, nagtatanong lang nga eh. Mahinang bulong ng kaharap at kaagad na itong umalis nang makitang nakatingin na dito si LJ. Sir, nandito po ang anak ni Gov, si Miss Natalia. Gusto ka raw po makausap. Saad ng reception sa hotel. Kasalukuyan nang nasa silid si LJ at nanonood ng news habang umiinom ng wine. Nang tawagan siya ng reception. Gusto niyang magpahinga muna kahit saglit. Kaya naman napapatiimbagang na lamang siya dahil sa pag-istorbo sa pamamahinga niya.
Sige, bababa na ako. Sagot niya nang makababa ay nakita niya kagad ang babaeng may dalawang bodyguard. Maganda ang babae, maiksi ang buhok nito hanggang liig. Makinis at hindi gaanong maputi. Ahem, Miss Natalia, gusto mo raw ako makausap. Aniya sa babae na ngayon ay nakaharap na sa kanya at pansin niyang nakatulala ito sa kanya na animoy nakakita ito ng isang bagay na nakakamangha. Hey, miss, tititigan mo lang ba ako? Muling saad ni LJ at mahinang pumitik sa harap ng mukha ng babae. Dahilan upang bahagyan itong magulat sa ginawa ng binata. Ha? What? Oh, yes, sorry, sorry. Talagang nakakamangha ka naman, Mr. What's your name, handsome? Saad ng babae at halata sa boses nito ang pagpapakyut at sa kilos nito na gusto nitong akitin o landiin ang binata. Hindi nakaligtas kay LJ ang pasimpleng pag-irap ng tatlong empleyado na animoy pinapakita ng mga ito ang hindi paggusto ng mga ito sa kay Natalia. Napaka-plastic. Marunong rin pala magsalita ng mahinhin ang babaeng haliparot. Mahinang bulong ng isang empleyado, kilala ng mga empleyado si Natalia dahil nag-iisang anak ito ng governor. Bukod pa roon ay si Natalia ang dating nagmamay-ari ng resort. Ang abogado kasama ng ama nito lamang ang nakaharap ni LJ, kaya hindi niya kilala ang babae. May sinasabi ba kayo? Mataray na tanong ng babae sa receptionist. Umiling naman ang mga ito nagkunwaring may ginagawa. Miss Natalia, sila ba ang pinunta mo or ako? Dahil nasasayang ang oras ko. Bawat minuto sa akin ay mahalaga. Seryosong saad ni LJ sa babae. Napapikit ito na animoy kinakalma ang sarili. Naupo ang dalawa sa bar cafe, maganda ang lugar na iyon dahil nakaharap sa malawak na karagatan. Yeah, LJ, what a nice name. So hanggang kailan ka dito? I hope mahaba-haba ang bakasyon mo dito sa lugar namin. Saad ng babae. I don't know. Maybe 1 or 2 weeks. May mga business rin akong naiwan sa Maynila, so di rin ako gaanong magtatagal dito. Sagot ng binata at humigop ito ng kape. I see. So habang nandito ka, hayaan mo akong ipasyal kita sa lahat ng magagandang lugar dito sa Davao. Alam kong mai-enjoy ka dito dahil napakaraming magagandang pasyalan at sports dito na pwede mong subukan. I don't need that. Thanks, Natalia. Hindi naman ako pumunta dito para mamasyal lang. Natigil sa pagsasalita ang binata nang biglang may tumawag sa pangalan niya. Nakatalikod siya sa gawin niyon. Kahit nakatalikod ay alam na alam niya kung sino ang babaeng tumawag sa kanya. Boses pa lang nito ay nakakapagpabuhay na ng dugo niya.
LJ! Tawag ulit nito sa pangalan niya. Hanggang sa naramdaman niyang lumapit na ito, kaya naman tumayo ang binata at hinarap ang babae. Elise, what are you doing here? Damn, ba't ako nauutal? Inis na sabi ng kalooban ng binata. Ano pa nga ba, edi sinundan kita. Sagot ng dalaga at napanguso ito na parang bata. Damn, stop putting your lips. Saway ng isip ng binata habang nakatingin siya sa malarosas na labi ng dalaga. Mapula iyon na para bang kay sarap halikan. Shit, umayos ka LJ. Di ba dapat nagmamatigas ka sa babaeng ito? Kaya ka nga umalis para umiwas muna sa kanya. Saway uli ng isip ng binata. Napansin ni LJ na bumaling si Elise sa babaeng kasama niya. Kaya naman nagsalita na kaagad siya. Elise, si Natalia, ang nag-iisang anak ni Governor. Hindi ako interesadong kilalanin siya. Paalisin mo siya at may pag-uusapan tayo. Malditang saad ni Elise. Ayaw sana niyang maging bastos. Subalit napansin niya kanina, pagdating niya ay kitang-kita niya kung paano tingnan ng babae si LJ at hindi niya iyon nagugustuhan. Napataas naman ang kilay si Natalia. Tumayo ito at namaywang. Tiningnan nito mula ulo hanggang paa si Elise. Magsasalita na sana ito nang unahan ito ni Elise. Maganda, di ba? Tapos ka nang tingnan ako. Masexy ako sa'yo, kaya huwag ka nang magsalita. Hindi ko na kailangan ang sagot mo. Muling pagtataray ni Elise sa babae. Gusto nang sampalin ni Natalia si Elise at nang itaas na nito ang kamay ay kaagad itong napigil ng binata. Abat, hindi natuloy ng babae ang sasabihin ng pumagitna si LJ sa dalawang babae. Isasampalin mo ako? Bakit? Dahil ba mas maganda ako kaysa sayo at mas sexy ako kaysa sayo? Elise, shut up. Enough. Kararating mo lang ganyang ugali na pinapakita mo sa bisita ko. Saad ni LJ. Kaya naman napataas ng kilay si Elise. Ang sabihin mo, bisita. Ang landi makatingin. Che, let's go na nga. Saad ni Elise at hinila ang kamay ni LJ palayo. Natalia, sorry. I will set a meeting for us. Mag-usap na lang tayo next time. Sorry ulit. Saad ng binata habang palayo sa babae dahil para siyang bata na hila-hila ni Elise ang kamay niya palayo. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.